Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas otso na po ng umaga at dito po ako nagja-jogging mga kalaki. Mula doon sa may dulo na yan hanggang doon sa dulo na yan. At syempre po paikot yan, makikita niyo yung kabilang dulo. Ayun o. O, di ba? Ayan yung motor ko, o, di ba? At syempre po mga kalaki, three digit lucky numbers po ngayong alas otso ng umaga ang ibibigay po natin. Umpisan po natin dito sa Pilipinas, two zero five, Thailand, nine three eight, Taiwan, seven seven two, Taiwan, six three nine, Malaysia, one seven four, Dubai, two two three, Hong Kong, one seven one, Singapore, nine two eight, China, zero two four, Texas, four one two, Israel, five seven five, Las Vegas, three one seven, Alaska, eight two eight, Saudi, zero two nine, Japan, three eight seven, Italy, four six five, Germany, one five nine, Korea, two two zero, Greece, eight seven six, Canada, one nine four, Mexico, seven three nine, Australia, two zero six, New Zealand, six eight one, at India, seven one eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ang sarap ng inagahan ko kanina, sinangag na may dilis, na may pritong itlog at sabang prito. O di ba? Mananalo tayo ngayon, claim it!